Ang mundo ay hindi pantay. Sa bawat yapak natin, may mga inaapi. Sa bawat paghinga, may mga tinatahimik. At sa bawat araw na lumipas, mas lalong lumalalim ang sugat ng lipunan.
Ganito na ba ang realidad? Puno ng pang-aabuso, kasakiman at walang katarungan. At ang mga malalakas, pinagsasamantalahan ang mga mahihina at ang mga nakakatakot. Hindi lang ito nangyayari sa isang sulok, kundi sa buong bayan.
Ito ang sakit ng ating lipunan. Hindi lang sa isang pamilya, hindi lang sa isang tao, kundi sa buong bansa.
Ngunit may isang tao ang lumaban, hindi sa dahas, kundi sa panulat. Isinulat niya ang katotohanan na umaasang magising ang bayan. Akala ng iba kathang-isip lang ang kanyang mga salita. Ngunit ito ang totoo. Ito ang ating realidad.
Ngunit ngayon, isang tanong ang naiwan. May nagbago ba? O nananatili tayong tahimik?
Hanggang kailan tayo magbubulag-bulagan?
Hanggang kailan natin hahayaan ang pang-aapi?
May magbabago ba o mananatili tayong walang pakialam? Kailan? Hanggang kailan natin titiisin ito? Walang ginawa ang mga kababaihan, pero sila ang sinisisi. Walang kalaban-laban ang mga nahihirap. Wala silang hustisya, ngunit sila ang dinudurog. Bakit kailangan tanggapin ang takot? Hindi ba dapat may hangganan? Hanggang kailan kami mananatiling walang boses?
Ang hamon ay nasa atin na ngayon.
Lalaban ka ba? O mananatili kang tahimik?
Para sa bayan, para sa katotohanan, para kay Rizal.